Ngayon guys, magluluto tayo ng kahit ano-anong gulay lang. Yung tirang chicken kahapon, gagawin nating makabuluhan. Ito yung nagisa ko na yung bawang at sibuyas. Masusunog kasi, kasi hindi ko pa na gisa-gisa yung manok. Yung tirang roasted chicken kahapon to. Ayan, nilagyan ko rin ng butter. Parang sweet and sour din ang gagawin ko. Para hindi nasasayang yung tira-tira. Ako, wala talaga akong sinasayang. Tapos lagyan natin siya ng oyster sauce. Ah, paubos na yung oyster natin, guys. Ayan. Lagyan din natin ng ano, ito, ng barbecue sauce. Ayan. Parang tigi isang sandok na maliit. Lagyan din, na, din natin ng konting soy sauce. Ayan. Tapos paminta. Ayan. Lalagyan din natin ng ano, ng harina. Wala tayong cornstarch kaya harina lang yung pangpalapot natin, guys. May laman-laman pa naman yung manok natin, guys. Ayan, dinagdagan ko pa ng barbecue sauce at konting uh, chicken uh, seasoning para hindi na tayo magdagdag ng, hindi na tayo maglagay ng sugar. Okay na yan. Sweet and sour with veggies ang gagawin natin, guys. Yung maraming gulay para kahit di na tayo mag-rice. Tapos meron siyang uh, green bell pepper. Tapos yung konting nakasingit na gulay kahapon sa loob ng chicken. Kaya walang masasayang, guys. Ayan guys, binaliktad ko na. Ayan, palapot na siya. Lalagyan ko din ng petchay bagyo. Tapos ito, half cook lang yan guys. Ayan guys, maluluto na, malapit na. Ayan, nilagay na rin natin ang bell pepper. Uh, three minutes na lang or two. Ayan guys, luto na. Luto na ang ating sweet and sour chicken. Uh, tira kahapon yung uh, roasted chicken natin. Patayin na natin. Ayan. Kain na tayo guys. God bless us all. See you next time.